Ang Bapor Tabo ay naglalakbay sa kahabaan ng maruming Ilog Pasig. Sa ibabaw ng kubyerta, nagtitipon ang mga kilalang tao. Bawat isa ay may kanya-kanyang reklamo at hinaing.
Ang bagal naman ng bapor na ito.
Nakakainip.
Sa mga susunod, papagawa ko ng tulay mula Laguna hanggang Malinaw para mapabilis.
Ngunit, paano ito gagawin?
Sa pamamagitan ng paghukay at paggamit ng teknolohiya.
Ayoko ng maraming bago!
Ginang, may paraan para maiwasan ang
Korupsyon sa gobyerno.
Maling impormasyon sa pahayagan.
Walang respeto ang mga kabataan.
Mataas ang buwis, walang katarungan.
Mga ingay, lumalago ang radyo.
Ang ingay!
Ang mga reklamo ay umaalingawngaw sa kubyerta, simbolo ng mga problema sa lipunan.
Ang paglalakbay ay nagpapatuloy at ang binhi ng pag-iingat ay itinanim.
Sa ilalim ng kubyerta, kung saan nagtitipon ang mga nakababang pasahero sa masikip, mainit at puno ng mga hinaing.
Hindi komportable ang biyahe.
Ano sadya niyo?
Bumili ng mga ng bayan. Puro tayong problema. Tama ka, mga problema kailangan malakas.
Pag-aaral ng paraan.
Mahalaga yan, hindi sapat. Kailangan ng aksyon. Pagbabago ang ating kailangan.
Sa taas nagpapakasala, dito nagtitiis. Bulok ang sistema.
Mahalaga yan, walang kaalaman dahil hindi sapat dahil walang aksyon. Maraming Aksyon!
Aksyon!
Aksyon ang magpapabago. Maraming humahadlang. Lalampasan ang hadlang. Lampasan ang kawalan ng katarungan.
Walang katarungan.
Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ang mga pasahero sa kubyerta ay nag-uusap tungkol sa mga alamat na kanilang madadaanan.
Si Doña Jeronima ay naghihintay sa kanyang kasintahan.
Trahedya ng pag-ibig.
Masyadong emosyonal ang mga kababaihan.
Pag-ibig, sakripisyo, hindi dapat pagdurusa.
Ang kwento ni Doña Jeronima ay nagdulot ng iba't ibang damdamin sa mga pasahero. Sa isang malayong bukid, ang masipag na si Cabesang Tales ay nakikipaglaban para sa kanyang lupang minana sa kanyang mga ninuno.
Lupa ito. Lupa ng ninuno ko ito.
Pag-aari ito ng korporasyon. Ang batas ay batas.
Ako nagpayaman na to.
Ang pagtatalo ay nagsimula, simbolo ng kawalang katarungan na nararanasan ng mga magsasaka.
Magbayad ka ng buwis!
Ang dami isang buwis!
Kung hindi ka magbabayad, kukunin namin ang lupa!
Ahabla ako! Di makatarungan! Walang katarungan!
Ang mabigat na buwis at ang banta ng pagkawala ng lupa ay nagdulot ng matinding galit kay Cabesang Tales.
Mag-ingat ka. Lalaban ako.
Ang mga sumusunod na trahedya ay nagtulak kay Cabesang Tales sa sukdulan. Ang kanyang pagbabago ay nagsisimula. Sa malamig na gabi ng Noche Buena, ang mga lansangan ng San Diego ay nagliliwanag dahil sa mga parol at prusisyon. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, may mga anino ng kawalang katarungan.
Asan ang sedula mo?
Naiwan ko!
Ikaw ay aking huhulihin.
Wag po!
Maawa kayo!
Maawa po kayo!
Ang batas ay batas!
Wag po! Pakiusap po!
Sa isang tahimik na libingan, si Basilio ay nagluluksa sa puntod ng kanyang ina. Ang kanyang puso ay puno ng pighati at kawalan ng pag-asa.
Inay, walang kasamaan ng mundo. Gusto akong matulungan.
Ang mga pangarap ay unti-unting nalalaho.
Huwag umuwi.
Sino ka?
Ako si Simon, narito upang gawin ang kinakailangan.
Paano?
Amoy at dugo, wasakin ang sistema.
Ikaw ang tumulong sa akin noon.
Oo, tama.
Ngunit bakit mo ito ginagawa?
Para sa karapatan natin na kinakailangan ipaglaban.
Hinarap ni Simon si Basilio ng isang mahirap na pagpili. Ang kapalaran ni Basilio ay nakasalalay.
Ang mga plano ko ay para
Sa isang madilim na lugar kung saan nagtatagpo ang mga anino at lihim. Nag-usap sina Simon at Basilio.
Ang mga plano ko ay para sa paghimagsik, para sa pagpaplano, dahil ang mga pamahalaang ito ay bulok.
Ngunit paano? Tiyak na napakadelikado.
Oo, tama. Dahil ang mga pang-api ay hindi basta-basta magpapahayag.
Binunyag ni Simon ang kanyang mga plano, puno ng determinasyon at paghihiganti. Sa isang simpleng bahay kung saan ang kalungkutan ay nakabalot sa diwa ng Pasko.
Sana'y magkaroon ng himala. Sana hindi na sunod sa kapalaran.
Juliana, oras na. Kailangan mo na magsimula sa iyong pag-iipon.
Ngunit, Pasko pa ngayon.
Walang Pasko para sa may mga utang. Kailangan mo bayaran ang utang ng iyong pamilya.
Sa isang simpleng bahay, ang tahanan ni Kabesang Tales kung saan ang kahirapan at kawalan ng pag-asa ay naghahari. Ang mga pangyayari ay nagtulak sa kanya sa sukdulan.
Tata, ano pong gagawin natin?
Nasaan si Kabesang Tales?
Po?
Sumama ka sa akin.
Hindi po! Tata! Tata! Huwag niyo pong kunin si Tata! Tata! Maawa po kayo! Tata!
Isang maingay na palengke, ang mga taong bayan ay nagtitipon, puno ng takot at galit. Ang mga balita tungkol kay Kabesang Tales at Tandang Selo ay kumakalat tulad ng apoy.
Nabalitaan niyo ba? Si Kabesang Tales, kinuha ng kapulisan, si Tandang Selo, nagwawala. Ano nangyayari sa bayan natin?
Kasalanan ni Kabesang Tales yun.
Oo, laging naghahanap ng gulo.
Paano ninyo nasasabi ang ganyang mga salita? Kinuha nila ang kanyang lupa, ang kanyang kinabuhayan.
Pero ang batas ay batas.
Anong batas? Batas na tumutulong sa mahihirap, hindi naman nagpapabor sa
Akin
hindi na pumapabor sa mga makapangyarihan.
Anong kaguluhan ito? Ano ang inyong pinagchichismisan?
Nag-uusap lang po kami tungkol kay Kabesang Tales at kay Tandang Selo.
Tumahimik kayo! Huwag kayong magpakalat ng mga sabi-sabi. Tandaan ninyo, ang mga magsasalita laban sa batas ay haharap sa parusa.
Kita mo, wala tayong magagawa. Mga aming lapit na
Sa isang bahay aliwan sa Los Baños, nagtitipon ang mga makapangyarihan. Ang Kapitan General at ang kanyang mga kasamahan ay naglalaro ng baraha habang ang mga usapan ay puno ng kapritsyo at pagmamataas.
Haha! Swerte talaga ako ngayon!
Hindi maaari ito. Dinadaya mo ako.
Totoo lang yung sinasabi pa, di mo
Ginoong Kapitan General, kung ako sa inyo ang pag-iikot. Simon,
Ligaya kita tinatanggap. Halika na, sumali ka sa amin. <laughs> Oo, Simon, sumali ka sa amin. Ligaya mo yung mga alahas mo.
Ginoong Simon, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kalagayan ng bayan?
Ang bayan ay nangangailangan ng pagbabago.
Pagbabago? Mukhang delikadong salita.
Kala niyo ba?
Sapat na sa parangal, magpahinga na tayo.
Ang wakas.